Hello guys! For today's video nga po pala, naghanap kami ng partner ko ng mauulam at yan po yung napagdisketahan namin na ang tawag po dyan ay kurakding. Ang kurakding po ay isang special tingluto ng taga Bicol. Tumutubo po siya sa mga patay na kahoy, lalo na po kung tuwing tag-ulan. Ang tawag din po niyan sa English ay Schizophyllum commune or split grill mushroom, isang klase ng fungus or isang klaseng mushroom. At ayan na nga po, nilinis na po namin yung kinuha naming mushroom at kumuha na rin kami ng kalunggay. At syempre, yung pinaka the best na ihalo dito ay ang tabagwang kung tawagin sa Bicol. Ayan nga po, niluto na namin. Hindi ko na po pinakita kung paano siya lutuin. Sobra pong sarap niyan. Marami pong benefits yan. Meron siyang taglay na mineral na naglalaman ng calcium, potassium, sodium, at may mga benepisyo rin po siya ng antibacterial at antifungi. Sobrang sarap po. Mapapadami ka ng kain.